Hi mga beshi, andito po ako ngayon sa uh, hilltop at ako ngayon ay uh, namamasyal ako ngayon dito sa overlooking. Uh, welcome to my YouTube everyone and also to my Facebook. Welcome sa inyong lahat. So ito yung motor ko. So yan, dumaan ako kasi namamasyal ako. Galing ako sa, sa pagawaan sa Transcycle kasi pagagawa ko nga sana yung motor. So, ito yung overlooking. Ang ganda mga beshi. Diba? So, ganito yung tanawin niya. No? Ayan. Babaliktarin natin. Ano ba ito? Ah, ayaw. Ayaw humarap. So, ayan na lang po mga beshi. Ayan yung mga tanawin. Ang ganda po. Pumunta na rin kayo para makapamasyal po kayo dito mga beshi. Ayan, ang ganda. Diba mga beshi? Ang ganda dito. Andiyan maraming building. Ayan, overlooking siya mga beshi. Ang saya-saya po dito. So, ayan. So, nakita niyo naman yung mga tanawin. I'm here. Thank you. Thank you, thank you. Init ano. <laughs> Dito tayo sa ang init mga beshi. So, dito tayo sa walang init. Pero hindi ako makita. Ayan, kita na siguro ako. Ayan. Ang ganda oh mga beshi. Para makapamasyal kayo. Ang ganda ng tanawin mga beshi. Talagang matutuwa kayo. Ah, diba? Ang saya, para tayo nasa Baguio. Ganda talaga dito sa Antipolo City. Talagang overlooking. Hello. Ayan. <laughs> Ang ganda ng tanawin mga beshi talaga. Mag-i-enjoy kayo. Tara, tara na. May kainan din sila. Ayan. May kainan dyan. Oh. Restaurant. Pwede kayo dyan. Dyan. Yan. May puno ng aratilis. So, dyan yung kainan nila. Kung gusto nyo. Pero hindi ko pa na-try yung pagkain nila. Pero mukhang masarap. Basta luto naman na sa mga ganyan. Masarap naman. So, ayan. Tingnan nyo, ang ganda talaga. Eh, dito, sa baba, mga mga puno. Ay, doon, doon ako dadaan mga beshi. Doon. Mamaya pababa ako. So, pupuntahan ko yung hipag ko, may sakit. Dadalawin ko. Alam mo naman ako, <laughs> napagsasabay ko lahat-lahat. Busy-busy. Sobrang busy ko. Hindi ko alam kung paano ko gagawin. Hatiin yung katawan ko, katawan ko para mapuntahan lahat na kailangan puntahan. Ayan. Sige, bye-bye mga beshi.